Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon magluluto po tayo ng chocolate na chocolate pudding. So ito may peanut butter, tsaka dalawang itlog. Ito po yung mga gagamitin natin. 1 cup ng harina, dalawang pirasong tinapay, at saka chocolate. Yung chocolate tutunawin po natin mamaya sa butter. Tsaka 1 cup na milk. Yung tinapay guys, hiwa-hiwain lang natin ng maliliit. Tutunawin po muna natin yung chocolate sa butter. So ayan, nagmelted na po yung butter. Lalagay na po natin yung chocolate. Any chocolate po pwede. So ako meron akong dairy cream. Kaya ito na lang at saka Galaxy. Mix ko na lang kasi dalawa lang yung dairy cream ko. So kunti lang siya.
So, ayan, melted na po siya. I-set aside po natin. Lulutuin po natin. Ilalagay na po natin yung gatas, 1 cup. Tsaka yung tinapay na niliit-liit. Hahaluin lang natin, guys. Hanggang sa lumambot yung tinapay. Ilalagay na po natin yung harina. Pag marami kayong tinapay, guys, hindi nyo na kailangan gumamit ng harina. Damihan nyo na lang yung tinapay. Tsaka yung dalawang itlog, guys, lagay na natin. Vanilla, guys, 1 teaspoon lang. Wala akong extract kaya powder ginamit ko. At saka instead na asukal, condensed milk na po yung ginamit ko para mas masarap. Kalahati lang ilalagay natin para hindi masyadong matamis.
Tsaka maglagay tayo ng 2 tablespoon na cocoa powder. I-mix lang natin guys hanggang maghalo na yung lahat. Hanggang gumanda na yung mixture ng niluluto natin. So ayun, na-transfer ko na siya guys sa ating hulmahan. Pwedeng ilagay sa ref 2 hours before kainin guys. Pero yung sa akin, iluluto ko siya muna sa oven for 30 minutes. Kasi naglagay po ako ng harina. So ayan na guys, luto na yung chocolate pudding natin. Pudding pala. Pudding ng pudding. Pudding. Yan. Point. Sorry, nataob. Nalagay na natin guys yung toppings natin, yung tinunaw natin na chocolate sa butter para kumintab siya at masarap tingnan.
Pwede din caramel ilagay nyo guys.